Light, light, light kayo akin video. Comment kayo akin video. Usap lang po bit ah, kasi lang bell. Na salamat po akin followers. Thank you po. Ay guys, ako pala cute. Tinan mo guys, may ako makita po sa guys. Matinitinin sa akin guys. Yun lang guys, Inat ka palagi. God bless.